Happy 100K followers!
Happy 100K followers! I just would like to take this opportunity to say thank you so much po sa lahat ng mga naniwala, sumuporta at nagmamahal sa akin, aking profile account po.
Iiyak.
Finally po tayo ngayon ay 100K followers na! Maraming maraming po salamat at sana ay patuloy nyo kaming suportahan sa aming mga kalokohan, sa aming mga magagandang video, sa aming mga masasayang content. Ang tagumpay po namin, tagumpay nating lahat! Maraming maraming salamat sa inyong lahat at hintayin nyo pa dahil gagawa kami ng mas masaya at mas magagandang mga vlog! Sira. Dahil dyan tayo ay magsa-celebrate dahil 100K followers! Maraming maraming salamat! Kain na tayo ng cake!
Kawawa ang Jessa.
Ay, oh.
Yay!
Eh, kakain na kami, guys!
Eh.
Dahil dyan, para sa 100K
Eh.
Ayoko yan, laki nito yan.
followers,
<laughs> Laki.
Eh. Thank you po.
ay,
Hey!
tayo ay mukbang!
Mukbang, mukbang, mukbang.
Bang na kami, guys.
Dadalhin ba natin to sa ano? Huwag na. Dito na lang. Mukbang na lang natin.
Food trip. <laughs>
Para hindi kayo makakain ng marami sa pupunta natin kakainan.
Ay, sayang address! Sarap ng cake.
Mahal din pa sa'yo na sa bulsa.
Magkano?
Salamat kay Jowa sa kanyang pakit.
Goal. Surprise. Ay, tulog ka na niya. Promise.
Ayan.
<laughs> Sarap.
Sarap, the best. Yun ang mo.
Zero nga eh.
Sana naman umabot tayo ng
200K!
1M!
1 million.
Sarap.
Meron papatuloy yan.
Nga.
Ganito ba yung mga ano, kata natin mamaya.
Go.
Ano natin yan?
Huwag na maingay, maririnig ko ito.
Para pagsikat.
I-upload ko yan.
Eh!
Doon pa papatuloy?
Oo.
Dalhin nyo.
Oo.
O, go.
Napaka-yammers, guys. Sarap.
Ang bit-bit.
Uy, tama na!
<laughs>